Hello, Mocha. Kumusta? Isang magandang gabi po sa ating lahat, mga kaibigan, mga kasolid North. For this video ay ipapakita ko po yung aking asong nanganak. At inilagay ko po siya dito sa aking old kusina. So, ang anak po niyan ay 7. Kahapon pa po siya nung ako'y nagdidilig, hindi na siya mapakali. Siguro tumitingin ng lugar kung saan siya manganak. At kaninang umaga, habang nagdidilig ako sa kabila kong garden, umiiyak siya. Nung sinundan ko, yung mga tuta niya basang-basa. Kasi yung unang pinanganakan ng unang kong aso, doon din siya nanganak. Ang problema, may butas. Tapos yung kasama kong ibang lahi, nagpatubig, diretso yung tubig dun sa butas. Kaya nung pinuntahan ko, basang-basa na silang lahat. Buti hindi po sila nalunod. Awang-awa ko sa kanila kaya agad-agad kinuha ko sila. Nilagay ko dito sa banda rito, sa old kusina ko po nilagay. Nilagyan ko na po ng sapin. Sarap na po ng tulog nila, mga kaibigan, mga kasolid North. Ang aking aso. Ngayon si Mocha. Yung unang nanganak na aso ko ay si Padjebar. Bali, 7 din po ang anak nun. Kaso namatay po yung isa. So, 6 din po. 6 na lang ang naiwan. Ito naman po. Si Mocha ay 7 din po yung anak niya. Hello, Mocha, Mocha. Yan, 7 yung anak niya. Oh, ito. Doon na kayo. Huwag na kayo maingay. Doon na. Doon na kayo kay mama niya. Doon na. Doon na. Doon. Doon. Ayan. Doon na kayo. Doon na. Doon. Ang ingay. Patuloy mo sila. Patuloy mo sila. Sige na. <laughs> Hello. Bakit mainit dito? Mukha? Mainit? Okay na. Mas okay na dito kaysa doon sa labas. Mas mainit din sa labas. Ang problema lang dito, walang ilaw. Tinanggalan kasi nila ng ano po itong lugar na ito, ng power supply. So wala po silang ilaw. Ayan. Ito, mga bata pa naman to. Mga tuta, patulog ng tulog lang ginagawa ng mato. Aking batuta. Paluin mo na sila. Yan, meron siyang tubig dito. Tapos yung kanyang kainan kaninang umaga bago ako pumasok. Ayan, pinakain ko po siya. At ngayong gabi ay nilalang ko na rin po siya ng pagkain niya. Ang ulam niya ay balatong. <laughs> Parehas sila ng pagkain ng kapatid niya. Yung kapatid niyang si Pajibar. Alagaan mo anak mo, Wen. Ha? Ha? Muka-muka? Muka-muka muka eh? Mainit? Mainit ba? Hmm? <laughs> Mainit? <laughs> Sige, pag nainitan ka, lumabas ka. Hmm? Hmm. Ayan po mga kaibigan, 7 po yan. Hindi ko alam kung ilan yung lalaki at ilan yung babae. Ipit yata yung anak mo. <laughs> May tatlong puti. Tapos dalawang parang Dalmatian. Ay, tapos dalawang itim. Ayan yung aking mga aso. Ang aking mga tuta. Dumami na naman sila. Bali, 11 na naman yung aking tuta. 11 sila ngayon. Bukas ng umaga bago ako pumasok, pakakainin ko ulit sila. Ayan po. Nakakaawa lang po kasi sila pag hindi po sila pinakain. Siyempre ito po ay maraming pinapadede, so kailangan po talagang pakainin. Okay, maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Solidnorth Mixvlog, subscribe naman po. Thank you, thank you guys.